Yan, dito muna tayo sa madalas natin pinupuntahan mga kainags, ano, pag nagpa-flashback tayo, nagre-reminiscing yung mga panahon na tayo isa pang temporary foreign contract dito sa Alberta, Canada. Yan, kapag nalulungkot tayo, isa to sa mga pinupuntahan natin dati, no, nung tayo ay contract worker pa dito sa Canada. Yan. Naalala niyo ba to? Pinupuntahan natin to pag summer, ano? Doon sa mga baguhan pa lang sa channel natin mga kainags. Doon kasi ako dati nakatira, nagbo-board. Tapos pag nalulungkot ako, naalala ko yung family ko, hindi ko pa kasama yung family ko noon, temporary foreign contract worker, way back in 2011, 2012, 2013. Dito ako pumupunta. Yan, lake yan eh, lake. Tubig yan mga kainags, ano. Tapos yun, nakita niyo upuan na yun, doon ako umuupo. Ayan, oh. Dito muna tayo. Yan. Tubig yan mga kainags, ano. Merong isda dyan eh. Bawal lang ang mga whale, ano. Yan, tapos may mga pato, may mga ibon naglalaro dyan. Yan. Tapos meron lang tayong kape, nakatingin lang tayo sa kanila, inaaliw natin yung sarili natin, nagpapalipas tayo ng oras, nagtatanggal tayo ng depression, nagtatanggal tayo ng mga lungkot. Nung nag-iisa pa lang tayo dito, hindi pa natin kasama yung family natin. Yung nangangarap pa lang tayo, alam niyo yun, nangangarap pa lang tayo na maging permanent resident sa Canada. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Masalimuot, napakahirap para sa sitwasyon ko. Noong time na yon, makapag-apply ng permanent residence. Kumpara sa iba na napakadali lang. Yan, pero napakasarap naman sa pakiramdam mga kainags, no, kapag nalampasan mo yung mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Yung bang Nakaano ka, nakaangat. Ibig sabihin nakaangat eh mula sa kumunoy na pagkakalugmok mo, pagkakadapa mo eh nakaahon ka, nakabangon ka, nalampasan mong lahat. Napakasarap sa pakiramdam, lalo na pagka pinaghirapan mo mga kainags at pinagtrabahuhan mo talaga. Napakasarap sa pakiramdam. <sighs> Ayan oh, tubig yan eh. Ayoko lang tapakan kasi ano yan, pero frozen yan mga kainags ano. Tubig yan oh. Pwedeng mag-skating dito siguro pero mukhang bawal. Dito bato-bato na yan eh no. <sighs> Pero ayokong ano, ayokong lakaran yan, delikado. Baka mamaya lumubog yung paa natin eh. <laughs> Okay lang sana yan nung nakaraang malamig na malamig ang panahon ano, talagang sigurado frozen na frozen yan. Yung mga negative 40 nung araw, nung nakaraang araw. 'Di ba? Negative 40, negative 37, feels like negative 50. Yan, pwede tayong tumapak diyan. Sigurado matigas na matigas yung yelo na yan. Yung lake na yan, lake. Kaya lang ngayon, syempre wag na. Negative 20 ngayon, baka lumambot na, mahirap na. Tsaka hindi ko rin gagawin yan mga kainags, baka mukhang bawal eh. Yan, tapos doon sa mga hindi na nga nakakaalam, mga baguhan pa lang sa channel natin, doon ako naupo mga kainags ano. Pag nalulungkot ako. Yan. Pag ako'y nalulungkot ng mga araw na yun. Ngayon, syempre, alaala na lang yun. Isang masaya at medyo malungkot na alaala na lang. Kasi nga syempre, nalampasan na natin, ano, nakuha na natin yung ating mga pangarap na maging permanent residence dito sa Canada. Yan, so dito lang ako nakaupo nung dati mga kainags. <sighs> Yun lang, pinasyal ko lang kayo rito no, sa mga baguhan at saka siyempre sa mga matatagal natin mga viewers, mga subscribers na walang sawang nanonood at sa mga nagko-comment at saka sa mga silent viewer, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. <sighs> Yan mga kainags, oh. Ganda tingnan ano. Yan. <sighs> Tara, punta tayo doon. Lamig na sa paa. Oh. <laughs> Pinapasok din ng lamig yung paa ko. Ang kita nyo naman mga kainags, oh. Lagi nakalubog sa ano eh, lagi nakalubog sa yelo eh. Ah. Oh. Ah. Grabe. Ah. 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 Doon tayo dumaan. Dito na tayo dumaan. Ah. Uy, mukhang merong gagawin project dito ah. Grabe no. Yan, doon ako nagbo-board dati. May kakilala ko doon, doon ako tumira. 2011 to 2012. Ah, hindi, 2011 lang, 6 months. Tara, tawid tayo mga kainags. Ayan. Lakad, takbo, takbo. Ah. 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 Ito makinis to, madulas tong daan na to. Ah.
So, nanggaling ako rito sa doktor ko mga kainags, ano, sa kliniko. Humingi ako ng appointment kasi every year, meron akong annual check-up. Nagpapa-annual check-up ako para malaman natin kung meron tayong sakit, kung ano yung dapat nating i-improve, ano. Yan, every year yun, every year. So, kukunan ako ng dugo para i-check nila lahat yung cholesterol, yung sugar, lahat mga kainags. Every ano yun, every year, lahat pinapakunan ko. Para syempre malaman ko kung saan ako mataas, kung ano yung dapat kong iwasan. Yan. Kailangan yan. Pag nagkakaedad na tayo, dapat na nating pinapahalagan yung health natin. Dapat magiging aware na tayo. So, isa sa pinakamaganda ay yung nagpapa-annual check-up tayo. Para syempre ma-maintain natin na okay yung health natin. So, dito lang muna ako, lakad-lakad. Yan. Ay, walang katao-tao, no? Masarap maglakad mga kainags dito, no? Lakad lang tayo doon kasi meron din ako titingnan ng mga ano eh, may mga gulay. Kasi meron tayong hindi nabili na gulay nung nakaraang namalengke tayo, pinapasilip lang ni Mahal na Reyna rito. Ayan, ang ganda ng sikat ng araw, tapos may snow, no? Tapos may konting lamig, ano? Yan. Ha, to, tapos to, binudburan ng asin to eh, kaya natunaw yung ice, yung snow. Para hindi madulas yung mga pasahero. <sighs> Tingin tayo ng gulay rito. Ayan, nag-snow, oh. So wala rito yung hinahanap natin, ano? Wala rito yung ano, kasi limitado lang yung mga gulay na nandito eh. <sighs> Yan. Oh, ganda na sikat ni Haring Araw. Buti nakasikat si Haring Araw, no? Pero sabi nila mga kainags, ano, kapag winter daw, tapos nakasikat si Haring Araw, parang mas malamig pa raw. Eh, parang sabi nung iba, yung mga nag-comment. Kasi para sa akin, mas malamig ang panahon kapag winter, syempre, tapos hindi pa nakasikat si Haring Araw. Yan, para sa akin mas malamig ang panahon na gano'n, ano. Pero may mga nagko-comment nga, mas malamig daw lalo pagka nakasikat si Haring Araw. Pero mas okay na yung ganyan, ano, yung winter, malamig, tapos nakasikat si Haring Araw, kumbaga parang hindi ka tatamaring lumabas, hindi ka tatamaring mamasyal kasi maliwanag, no, yung labas. Mas nakakatamad kasing lumabas ng bahay mga kainags or mamasyal kapag ka winter, malamig, tapos wala pang araw, yung madilim, yun ang nakakatamad lumabas ng bahay. Pero pagka ganito, winter, malamig, pero si Haring Araw ay nakasikat, Kita nyo naman, parang ano, masarap lumabas. Kasi ano, hindi nakakatakot lumabas. So, kasi parang nakakatakot lumabas pagka ano eh, madilim. Alam niyo yun, madilim yung panahon. Tingnan niyo ano mga kainags, ano, masyadong matigas dahil sa lamig oh. Mga snow, no? Yung mga dinadaanan na, ito siksik na siksik na yan. Mga dinadaanan ng sasakyan, sobrang siksik na siksik na yan. Hindi na basta-basta matatanggal ng pala yan. Matatanggal lang yan pagka tumirik na talaga yung ano, yung uminit na ang panahon. Nga pala, no, gusto ko nga pala magpasalamat kay Boss Chip, no. Si Boss Chip, yun yung pangalawa nating kapatid na nasa San Jose Occidental, Mindoro. Kasi sabi niya sa akin, nag-comment siya sa isa sa mga vlog natin, ano, sabi nung kapatid kong pangalawa, si Boss Chip nga, na yung mga alaga nating aso doon, talagang ano na, naalagaan na, hindi na nakatali. Tapos talagang ano na, no, yung nabibigyan ng magandang pagkain, yan. Kasi nung nakaraan, nung hindi pa tayo umuwi doon, kasi nakatali, di ba? Nakatali, tapos ang pinapakain lang natin, ang pinapakain lang sa kanila dati, yung typical na pagka nagkaroon tayo ng askal na aso, yung mga tira-tirang pagkain, mga tinik, yan, ganun dati pinapakain. Pero sabi ko sa nanay ko, "Nay, huwag niyo nang pakainin ng tinik yung mga aso. Kasi wala naman silang sustansya makukuha sa tinik eh. Meron ba sila makukuha ng sustansya sa tinik ng isda yung mga aso? Wala naman, di ba? Tingin ko kasi puro buto yun eh. Eh syempre, nakasanayan natin yan doon sa Pilipinas, ano, na ganun yung pinapakain natin sa aso. Eh sabi ko, mas maganda siguro kung mabigyan natin ng dog food na pagkain talaga, sanayin natin. So sabi nga nila, ayaw nga raw kumain ng dog food, pero sabi ko, gutumin nyo, pag wala na makain yung mga aso na yung kakain sila. So ganun na nga nangyari, kumakain na rin ng dog food ang mga aso ngayon. At saka buwan-buwan nagpapadala na rin tayo para kasi gusto ko rin maging healthy at maging masaya yung mga alaga nating aso sa Pilipinas, no, San Jose. Si Pepsi at saka si Coffee yung pangalan nila. Namimiss ko nga eh. Sobrang namimiss ko sila. So yun na nga, sabi ko alagaan yung maigi yan. Tapos sabi rin ni Boss Chip nga, huwag kang mag-alala Inags, kasi parang gagawa yata siya ng content na isasama niya yung dalawang aso natin para maipakita kung ano yung kalagayan ng mga aso natin. Yan. Kasi marami rin tayong mga subscribers saka viewers na laging kinukumusta yung mga aso natin, ano, kung baka raw mamaya pag wala na ako sa San Jose, itali na naman. Yan. So hindi na po nakatali. Tsaka alam din ng mga kapatid ko kung paano na natin ngayon itrato yung mga aso natin sa Pilipinas. O, di ba? Katulad ng mga pagtrato natin sa mga aso natin dito sa Canada. Yan, coffee muna tayo mga kainags, ano, coffee black. Habang nakatingin tayo doon sa labas, pamparelax. Lamig sa labas, grabe. So maraming maraming salamat sa mga comment nyo nga pala mga kainags, ano. Maraming mga nagko-comment, maraming thank you very much. <laughs> Naaliw ko sa kakabasa, no. At saka sa mga tips nyo, sa mga payo nyo, thank you.
Sarap ng kape. Napapawi yung lamig na naramdaman ko. Kanina walang kalat dyan, no? Yung mga empty cups, no? Meron lang nagparada kanina dyan, tapos pag-alis, may binili lang dito pag-alis ng sasakyan. Yan, nag-iwan na sila ng kalat. Kita nyo yung kalat. Sayang, may mga basurahan naman dito actually, ano? Ayan. Pangit lang na nakakita tayo ng mga ganyang kalat tuloy, ano, mga... At napawi rin yung ano natin, ano? Yung lamig na naramdaman natin, mga kainags. Kung lalo nakainom tayo ng mainit na kape, black coffee. Yan. So lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, no, dito tayo maglakad-lakad, ano. Kaya kung napapansin nyo, si Haring Araw, mataas na mga kainags, ano? 3:37 ng hapon. Which is dapat medyo madilim na mga kainags, ano? Kasi nga dati alas 4, wala nang araw. Pero ngayon, 3:37 ng hapon, si Haring Araw mataas pa rin mga kainags, ano? Yan, magandang senyales yan dahil tumatagal-tagal na ang liwanag. Ayun, napapansin nyo, no? Umuusok, no? Ayan, no? Umuusok, oh. Kita nyo? Umuusok, no? Oh. Yung liwanag na nagre-reflect sa snow na yan, mga kainags, masakit sa mata yan. Kaya dapat eh meron kayong sa ano, meron kayong eyeglasses or sunglasses pala. Kasi pag wala kang sunglasses tapos naglalakad ka katulad ng ginagawa natin, nakatirik si Haring Araw. Yan, oh, nagba-bounce back yan. Ewan ko lang kung sa camera, no, pero pagka real talaga na naglalakad ka, ano yan, masakit sa mata. Kaya kailangan mo talaga magsalamin, ano. O siguro baka sa akin lang, no. Pero may mga iba naman kasi talaga na kayang-kaya pa yung ganyan, nagre-reflect yung araw sa snow. Pero ako kailangan ko talaga magsuot ng sunglasses kasi nga hindi ko na kaya yung liwanag na nanggagaling sa araw at saka sa snow. Yan, tsaka malamig ngayon mga kainags, ano? Medyo mapapaluha ka talaga. Lumuluha ang iyong mga mata. Yan, galing tayo sa loob nito mga kainags, ano? Namasyal-masyal lang tayo. <laughs> So by the way mga kainags, ano, meron nga pala ako nabasang comment din. Total magandang pag-usapan to, no? Meron kasi nag-comment na isa raw sa pinakamagandang winter jacket ay ang Canada Goose. Alam niyo naman siguro yung Canada Goose, ano? Yung brand na Canada Goose ay isa sa pinakamahal na jacket yan, no? Na winter jacket dito sa Canada at saka sa buong mundo mga kainags, ano? Kasi yung Canada Goose na yan, yung quality niyan, napakaganda. At saka yung ginagamit na palaman, no? Palaman dun dyan sa Canada Goose na winter jacket na yan, talagang totoong balahibo ng mga pato. Yung mga goose, mga geese. Yan. Kaya lang mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, merong time na binoboycott yung ano, yung Canada Goose. Kasi yung mga nagbo-boycott ng mga tao ay mga animal lover, ano. Pinapakita kasi yung ano eh, kasi napanood ko rin sa YouTube kaya binoycott yung Canada Goose na yan na huwag bumili. So hinihikayat ng mga nagbo-boycott na huwag bumili ang mga tao ng produkto or brand ng Canada Goose na winter jacket or mga damit kasi doon sa mga winter jacket ang nilalagay nila nga na palaman ay mga balahibo ng mga pato. So tinatanggalan nila ng balahibo yung mga pato, yung mga geese na buhay, mga kainags, ano? Buhay yung mga ano, buhay yung mga geese, mga goose, mga ganun, basta geese, mga pato yun, malalaking pato. Buhay sila, tinatanggalan sila ng balahibo. Ay di ba ang sakit nun? Grabe ang sakit nun, parang torture sa mga pato yun. Tapos papakawalan nila yung pato pag matanggalan na nila ng mga balahibo. So yung mga balahibo, yung leeg, bandang leeg yun eh, tinatanggal nila yung mga maliliit na balahibo ng ano, ng pato. So syempre, yung mga pato, sobrang nasasaktan yun mga kainags. So, sobrang hapdi-hapdi sa mga nararamdaman yun. Biro mo, tinatanggalan sila ng ganun, oh. Kakalbuhin sila. Buong ano, mula leeg yata yun, leeg hanggang dibdib. Tinatanggal yung balahibo nila. Grabe, kawawa talaga. So nakapanood ako sa YouTube niyan mga kainags. Kaya yung iba, yung mga animal lover, binoboycott nila na hinihikayat nila yung mga tao na wag bumili ng brand ng Canada Goose kasi pinapahirapan at tinotorture yung mga pato nga. Parang paulit-ulit na ako, no? Di ko kasi ma-explain ng maayos eh. Basta ganun yun mga kainags. Lamig kasi. <laughs> Sinisi pa yung lamig eh, no? Yan yun. Kaya pero napakagandang klase ng Canada Goose. Pinakamahal yun, isa sa mga pinakamahal, no? Umaabot yata ng 1,000 Canadian dollar ang isang jacket ng Canada Goose mga kainags. Mahal talaga. May kamahalan yun, pero yung quality naman, swabe. Panalong panalo naman yun, panalong panalo na. Ay ko, dulas. Dulas dun mga kainags, tingnan mo. Natisod ako dito, oh. Ayan, oh. Yan. Grabe. Mabuti na lang eh. Matigas-tigas pa yung tuhod natin. <laughs> Buti na lang hindi ako natuluyang madapa doon. Nakakahiya doon sa kasalubong natin. Pambihira. Sabi siguro nakasalubong natin eh. Ganda-ganda ng lalaki, gwapo-gwapong lalaki. Tapos nadapa lang, lampa-lampa. <laughs> Ah, bihira. So hindi yan isa sa mga delikado yan mga kainags, ano, pagka winter, malamig ang panahon. Yung dinadaanan natin, minsan hindi natin nakikita. Ayan o. Hindi mapapansin, delikado yan. Kasi see-through, no? See-through yun eh. Para hindi mo masyado mapapansin. Especially nagbablog tayo.
Ay, nangyayari yan, aksidente, nangyayari yan. Tsaka normal yan, normal talaga yan pagka winter. So balik tayo dun sa usapan natin, yun na nga. Pero napakagandang klase ng Canada Goose na yun. Medyo, talaga hindi, ano, may kamahalan talaga. Pero yung quality, swabe naman. Talagang para sa malamig naka-design talaga. Kaya lang nga, yun nga lang, merong nagsasuffer ng mga hayop. Mga pato, sobrang grabe. Naawa nga ako nung napanood ko yun eh. Ang dami nila, ang daming mga pato. Tinanggalan ng mga balahibo sa katawan. Tapos pagkatapos matanggalan, papakawala na uli sila. Tapos hihintayin uling tumubo yung mga balahibo nila. Hindi ko alam kung tumutubo pa yun. Tumutubo pa ba yun? Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, pagka yung mga balahibo ng pato tinanggal, tumutubo pa ba yun? Tapos siguro kung tutubo yung mga balahibo, tatanggalin uli yun. Kawawa, kawawa sila. Mga pato. Pero ganun talaga minsan eh, no? Kailangan talaga merong magsakripisyo para merong makasurvive. Kaya katulad ng mga pato, kailangan nila isakripisyo yung mga balahibo nila, yung sakit na nararamdaman nila, para lang makasurvive yung mga kagaya nating mga tao sa malamig na panahon. <sighs> Ganun talaga. Pero ako hindi ko kayang bumili nun. Yung Canada Goose na winter jacket, hindi ko kayang bumili nun mga kainags. Masyadong mahal yun. <laughs> Ano lang tayo, no? Siguro pinakamahal sa atin mga $70. Katulad tong binili natin to, $50 lang to eh. Oh. Pero okay naman sa lamig eh. Wala namang problema sa lamig mga kainags, ano, okay naman eh. Meron pa akong warmer sa loob. <sighs> Kaya hindi natin masyado nararamdaman yung lamig. Tsaka isa pa, kaya hindi natin nararamdaman yung lamig mga kainags eh, dahil eh mahangin tayo eh. Kumbaga sa lakas ng hangin natin eh, malakas din yung lamig kaya may pangkontra tayo. <laughs> Ang corny, no? Ang corny. Sensya na ah. Grabe. Yan, wala pa siya, may mga bato-bato, no? Nilalagay yan ng mga ano, mga establishment, katulad yung mga buhangin, no? Yan. Para kasi hindi madulas yung mga dumadaan dito mga kainags, ano? Para doon sa mga hindi nakakaalam, kakapit kasi yan sa sapatos natin pag natatapakan natin. Eh ngayon walang snow, okay na rin yan kasi pag nag-snow, pag tinapakan ng sapatos mo yung mga bato na yan, kakapit sa snow tsaka sa sapatos mo, hindi ka madudulas. Kaya ganyan. Ayan, ang dami, no? Ayan. So nandito na naman tayo mga kainags, ano, kung saan lagi tayong naglalakad, kung saan yung lagi ako nakikita. Pasensya na kayo, no? Ganyan talaga ang buhay natin dito sa Canada. <laughs> Paulit-ulit lang, paulit-ulit, nakakasawa. Pero importante, enjoy natin yung buhay natin. Ano man ang mangyari, tuloy ang buhay dito sa Canada.
So yun lang. So by the way mga kainags, ano, meron nga palang gustong ano, gusto magpa-shoutout, shoutout natin ano. Yan, shoutout natin ano. Shoutout sa mga taga RW Consumer Products sa St. Albert. Yan, shoutout kina Lay, Gia, Maria, Mylene, Joyce, Madonna, at kay Carmi Borgonia. Yan, shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pag-follow at sa panonood sa YouTube channel natin. Ano? Yan, meron na rin akong Facebook mga kainags ha. At saka ano, mga sa Facebook kasi mga pinapublish ko diyan ano, yung mga reels. Yan. Tsaka YouTube syempre naman, don't forget to subscribe and share para naman sumikat pa ako lalo. Yun. <laughs> Yan, meron kasing ano eh, nabasa ako nag-comment, no, pasikat daw ako, masyado raw ako pasikat. Yan. Bobo ka inags, pasikat ka lang. Kulang ka sa pansin. Yan. <laughs> Eh kaya nga sabi ko nga eh, kaya nga ano eh, kaya nga nagba-vlog tayo kasi syempre karamihan sa mga vlogger gustong sumikat, pasikat talaga, ganun talaga. Kulang sa pansin, ganun talaga kami mga kainags. Ano? Syempre kailangan natin yan eh. Kaya nga tayo nagba-vlog para makilala, sumikat, yan pangarap natin yan eh, di ba? Bobo ka, mukha kang mabaho, inags yun. <laughs> Kasi mukha mabaho kasi nung nagkukumpuni ako nung sasakyan ni Mahal na Reyna, di ba? Syempre naghalo na yung lamig, yung pawis, malamig, pinagpapawisan ka dahil nga syempre ayaw umandar ng sasakyan ni Mahal na Reyna. So lahat-lahat na yan. So okay lang sa akin yung mga kainags, ano? Sports naman tayo pagdating sa mga bad comments, ano? Sa mga bash, okay lang sa akin yan. Sports naman tayo. Ganun talaga pinasok natin ang larangan ng social media. So bakit ko pa raw pinakita sa social media yung pagbubus ng pag-ayos ng sasakyan ni Mahal na Reyna? So ganun po talaga syempre. Content yun eh. Ganun po talaga. So yung mga nangyayari, hindi naman natin sinadyang sirain yung kotse pa tapos gagawa natin ng content. Hindi po. By nature yun, kaya sira. So binlog ko na rin para syempre sa mga kababayan natin na hindi nakakaalam, walang idea about Canada, pag malamig, nabibigyan natin sila ng information para handa na sila kung sakaling dumating sila or at least meron silang alam. O, tapos shoutout din kay Connie Tapis Pisan. Yan. Shoutout po, no? Salamat po sa panonood. Tapos sa shoutout din kay Raj Channel. So sabi niya rito, nakakatuwa naman at nakita uli namin si nanay. Kasi nakausap ko si nanay ko, di ba yung nakaraang vlog natin. Biniro ko pa nga, magkano bang gusto mo na 1 milyon? Papadala ko dyan. Tapos sabi ni nanay, oo. <laughs> Natawa naman ako doon. Sabi ko, nay, baka kulang pa 1 milyon. Gawin natin 2 milyon. <laughs> Natawa rin si nanay, ano. So tapos, di bali, dadating din yung 100K subscribers mo at saka doon ka na sa Pilipinas mag-celebrate kapag kasama ang pamilya mo. Doon ka magbukas ng silver play button. Wow, pangarap ko yun mga kainags. Ano, doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, nung hindi pa ako nagba-vlog or nagsisimula pa lang ako mag-vlog 3 years ago, talagang sabi ko, impossible dream ko yung 100K subscribers na yan. Yung silver play button na yan, sabi ko, impossible dream ko yan. Pero alam nyo mga kainags, ano, sabi nila, pagka meron kang ginagawa sa mga pangarap mo, Darating ang panahon, makukuha mo yan. As long as huwag ka lang titigil sa pangarap mo, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Darating dyan. Ang importante ngayon, nasisimulan na natin. 'Di ba? Meron ng count. Ilang libo na lang. Ilang libo na lang, makukuha rin natin yan. Enjoy lang natin yung ginagawa natin. Basta gusto natin ng isang bagay, maabot din natin yan. So tapos sabi niya eh, alam mo, maswerte kayong magkakapatid kasi napakita niyo sa nanay niyo na mga successful na kayo lahat sa mga pinili niyong larangan. Wow, sarap, ganda ng comment ni Sir. Ano? Alam niyo mga kainags, totoo yun. Ano? Actually, ang sa aming magkakapatid, ano, actually yung nanay ko pala, sobrang saya niya. Sobrang saya niya kasi ang mga pangarap talaga ng mga magulang natin, especially pag nasa Pilipinas, is mapagtapos lahat ng kanyang mga anak. Yan ang mga ano ng magulang talaga, di ba? Lagi nila sinasabi, basta anak, magtapos ka lang dahil yan lang kaya namin ipamana sa inyo. At kapag nakapagtapos kayo ng inyong pag-aaral, kami ang pinakamasaya na magulang. O, di ba? Siyempre, yun ang kanilang ano eh, yung kanilang misyon, di ba? Dahil para makita tayong, di ba, tagumpay. O, di ba? Pero siyempre, pagka napagtapos tayo ng pag-aaral, dapat eh gamitin natin, siyempre, di ba? Gamitin natin. Kaya yun naman, ako naman, eh, masaya din ako sa mga kapatid ko. At saka siyempre masaya ako sa nanay ko dahil nakikita namin siyang masaya. Ganun din yung mga kapatid ko, mga wow, ang mga kapatid ko, mga magaganda rin ang ano nila, mga kainags, mga posisyon sa trabaho nila, no? Maganda rin. So, nagpapasalamat din ako sa taas, syempre. Importante magpasalamat tayo sa taas dahil sa mga blessings na binigay nila sa atin. At saka syempre, yung mga itinuro sa atin ng mga magulang natin na mabubuti, ano. Yung wag tayo manlamang ng kapwa, yan. Importante, wag tayong manapak ng kapwa. Yan, so hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kainags, ano, kasi hindi tayo masyado makapag-vlog ng maayos sa labas kasi nga malamig, no. Tsaka pasensya na kayo mga kainags, yung vlog natin eh paikot-ikot lang dito, kung saan-saan lang tayo, paikot-ikot lang tayo, palaboy-laboy lang, eh, no? Ganun talaga ang buhay dito. Inuulit-ulit ko sa mga vlog natin mga kainags, ano. Ganun lang talaga ang buhay dito sa Canada, no? Pagka ganitong winter, malamig, palaboy-laboy, paikot-ikot, kung saan-saan, tulog, bahay, trabaho, ngak-ngak, yan. <laughs> Pero maraming maraming salamat pa rin mga kainags sa suporta nyo. Thank you very much sa panonood. Yan, kahit pa paano sana, eh, nakakapagpasaya pa rin ako. Importante naman sa mga comment nyo na sinasabi nyo na nag-i-enjoy kayo sa mga vlogs ko mga kainags. At saka maraming maraming salamat. Kita tayo sa videos. Hanggang sa muli.